Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon ay tatalakayin natin ang isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas, ang inskripsyon sa Binatbat na Tanso ng Laguna. Ano ang kahalagahan nito at paano nito binago ang ating pananaw sa sinaunang lipunan ng ating bansa? Ang inskripsyon sa Binatbat na Tanso ng Laguna o LCI ay isang sinaunang dokumentong natagpuan noong 1989 sa Laguna de Bay. Nakasulat ito sa isang piraso ng tansong manipis at may sinaunang baybayin na tinatawag na Kawi script. Ayon sa mga pag-aaral, ito ay mula pa noong taong 900 CE. Napakahalaga ng inskripsyon na sa Binatbat na Tanso ng Laguna dahil ito ang pinakaunang dokumentong nagpapatunay ng isang maunlad na sistema ng pagsulat bago pa man dumating ang mga Kastila. Kasama ito sa mahalagang tuklas tulad ng gintong tara ng Butuan at gintong alahas mula sa Cebu noong ika-14 na siglo. Si William Henry Scott, isang Pilipinong mananalaysay, ang nagpatunay na hindi totoo ang mga maling teorya tungkol sa ating kasaysayan. Sa kanyang aklat na Pre-Hispanic Source Materials for the Study of Philippine History na inilathala noong 1984, ipinaliwanag niya ang kahalagahan ng inskripsyon bilang ebidensya ng ating sinaunang lipunan. Ang dokumentong ito ay kinilala bilang isang pambansang kayamanan ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, ito ay nakalagak sa Pambansang Museo ng Antropolohiya sa Maynila upang mapahalagahan para sa susunod na henerasyon. Hindi lang ito simpleng inskripsyon. Ito rin ang patunay na may advanced na kaalaman ang ating mga ninuno sa matematika at astronomiya. Ipinapakita nito ang sistema ng timbang at sukat sa ginto, pati na rin ang kaalaman sa pagbilang ng araw at buwan batay sa mga yugto ng buwan. Sa kabuuan, ang inskripsyon sa Binatbat na Tanso ng Laguna ay isang patunay na mayaman at masalimuot ang ating kasaysayan bago pa dumating ang mga dayuhan. Ipinapakita nito na ang ating mga ninuno ay may sariling sistema ng pagsusulat, pamamahala, at kaalaman sa agham. Kaya naman, mahalaga ang pag-aaral at pagpapahalaga natin sa ating kasaysayan. At diyan nagtatapos ang ating talakayan. Maraming salamat sa inyong pakikinig.